Naudlot ang promotion ng isang heneral nang dahil sa mga ibinulgar ng kanyang misis. Ang sundalo, may ibang babae raw, nananakit pa at kulang umanong sustentong binibigay sa mga anak. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Ito ang araw na pinakahihintay ni Ranulfo Sevilla ng Philippine Army, ang araw para kumpirmahin ang kanyang pagiging Brigadier General. Pero bago pa man siya sumalang sa pagdinig ng Commission on Appointments, voluntaryong humarap at nagsumbong sa Senate reporters ang kanyang misis na si Tessa Luz Reyes Sevilla para harangin ang promotion ng asawa.
Huwag niyo pong i-promote yung taong yan. He doesn't deserve it. Hindi ko na po alam kung saan ako lalapit.
Napaiyak pa si Tessa habang ikinikwento sa media ang pambababae at pananakit umano ni Brigadier General Sevilla. Kulang din daw ang sustento nito sa kanyang mga anak at hindi pa umano regular na nagbibigay. Apat ang anak ni Ranulfo, isa sa dati niyang asawa, isa sa dati niyang kinakasama at dalawa kay Tessa. Lahat sila inaalagaan ni Tessa. Ang masaklap, dalawang libong piso lang daw kada buwan ang binibigay ng sundalong ama para sa apat niyang anak.
Nagtiis na po kami ng matagal. Ang masakit doon, nilulunok na nga namin yung walang, walang sustento, kulang na sustento. Nakukuha pang mambabae. Ano nga yung sinabi ng kabit niya doon sa post nila? Kawawa ka naman, dalawang libong abuloy. Ganun ba? Ganun ba? Ang isang kapita-pitagang gentleman na nag-graduate sa isang prestigyosong academy? Yan ba ang pinagmamalaki ng A F P? Na hinahayaan nila na nakatira ang kabit sa loob ng kampo, sa loob ng sarili naming bahay? Yan ba ang kapitapitagan na ipapakita niya na masaya at marangya ang buhay nila ng kabit niya habang kami ng mga anak ko halos manikluhod at makia-, maka-, magmakaawa para lang bigyan niya ng sustento?
Ikinwento pa ni Tessa ang minsang pananakit umano sa kanya ng general.
Buntis ako, tinulak po ako. Akala ko makukunan ako kaya nagpa-protection order ako. Bakit po above the law po ba ang A F P? Kahit may court order, hindi pwedeng ipatupad dahil sa loob yun ng kampo? <laughs> Ganun po ba ang sistema? Hindi ko po maintindihan.
Ilang beses na raw nagsumbong si Tessa sa Armed Forces of the Philippines at Philippine Army, pero binabaliwala raw siya at sinasabihang sa iba na lang magreklamo. Dagdag pa ni Tessa, hinaharas umano siya ng mister kaya nagtatago sila sa ngayon. Dahil sa mga rebelasyong yan ni Tessa, Pinaharap na rin siya sa pagdinig ng Commission on Appointments. Pero pinag-usapan ng kontrobersya sa isang executive session kung saan bawal ang media. Sa huli, pinagpaliban ng komisyon ang promotion ni Brigadier General Sevilla. Hindi naman nagpaunlak ng panayam si Sevilla dahil may gag order daw na inilabas ang korte para sa kanilang nullity case o pagsasawalang bisa ng kanilang kasal. Ayon kay Senate President Migz Zubiri, kailangang magkaroon ng kasunduan na susustentuhan niya ang kanyang pamilya. Kailangan niyang sundin ni Sevilla bago makapag-schedule ulit sa pagdinig ng kanyang promotion. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.